Ganun mo naman sa una.
Kailangan na po
Aba, okay na po. Thank you po.
Para
Slow, ilagay ko na sa loob yung payment 500.
Ma'am, yan po ay kung sa araw nagbabrown siya. Pero pag nasa loob tayo, parang dark na pa. Medyo brown maganda po.
Thank you, ma'am. Thank you po. Ate.
Refer ko na lang po, ma'am.
Mamaya. Dry skin. Yun po yung masakit.
Iniipon lang
Ma'am, pwede po kayo may dalawa po kami
Oo, tapos nakala niya natanggal kasi kukulang pala yung sinanggal.
Ate, slow
Huwag mong pigilan, te.
<laughs>
Naninigas. Nakikiliti yata. Nakikiliti ka.
Relax mo lang.
<laughs> Masasanay ka din.
Sasanay. Linggo-linggo andito kayo.
Masasanay ka rin na.
Oo. 2 years old.
Paano ka ito may invest na sa Tagalog?
Yung sa Japan? Yung ba yun?
Ay, yung asawa.
Ma'am, okay lang wait to wait, willing to wait. Willing to wait. Dalawa pa rin ko. Nagsabay-sabay ang kain.
Kanina mo na.
Kaya wala po kami parang mga nagtitimba pa.
Ganda. Pati yan.
Wala nga po.
Mm. Ano lang, yung natural sa kamay doon lang may kulay sa paa. Sa kamay natural.
Yung po yung may polish, red.
Eh?
Red daw po eh.
Sa kamay? Gusto mo red?
Sa paa po.
Ah, oo, dito naman sa kanya, may kulay din pero sa kamay ano lang.
Colorless na lang po may glitters.
Sa kamay natural lang. Ah. <laughs> Ganyan mo lang na. Iyaan mo sila mag ano. <laughs> Relax mo lang yung kamay mo. Tsaka yung paa mo.
Meron po niya.
Para hindi sila nahihirapan.
Kasi hindi po natatanggalan. Opo. Lahat may sungay.
Ka na magsungay.
Hindi po yung dulo.
Lagi ako nagpapalinis.
Kita.
Full service ka?
Sabi niya sa akin, tawagan mo ako.
Kita naman kasi yung iba hindi nagtatanggal. Isa lang subsob ng subsob.
Lagi ako nagpapalinis.
Lagi yung galamay sis.
Kala ko nangangatal si Bebe. <laughs> Wala sa iyo. Ikaw pala yun. Oo, naninigas. Hindi pa sanay.
Kasi lumalaban, 'no?
Hindi pa sanay.
<chuckles> Kasi hindi pa sanay, talagang first time.
Tsaka minsan po ay nakikiliti.
Oo, yung iba yung nakikiliti.
Minsan may natatakot.
Kinakabahan.
Okay lang po yun.
Excited. Kasi nga first time. <chuckles>
Kahit na tayo matatanda, ay may ginagawa pa ako kaya
Sige po, wait lang po. Dadalhin ko daw.
Pandiyan kayo para kahit may gawin kayo,
Nanay. When?
Kaya lang hindi
Dadalhin ko? Hindi.
Pati si ano, si Ricky.
Wala pa nga pa.
Ako po
Advance ang relo ko.
6 minutes pa. Saan tayo sa bago na?
Oo, tapos hindi kay Ate Mercy. Tapos uwi na tayo. Magsisimba pa ka kayo?
Yata. Ewan ko.
Hindi, pauwi ka pa?
Yun nga eh. Hindi ko alam.
Sa susunod na linggo Apo.
Wala na magbabayad.
Iuwi mo na lang yung ano.
Nagbaon Baon ka ng damit?
Siya ng damit ha.
Pinagbaunan ka?
Hindi, nagbaon siya ng damit ng dalawang bata.
Ikaw, paano ka?
Ganito lang.
Sa
Pwede ba yan?
Nag-ready ka.
Pagsimba?
Ma'am, sino po?
Galing sa dalawa.
Manager po?
Opo.
Hindi na lang. Dress code ah.
Kasya ka ganyan.
Opo.
May saksakan ka.
Opo.
Naluwag dyan ang saksakan. Baka mahilaw.
Eh, saan tayo?
Dini.
Doon, sa iyong ano.
Ano eh, sa kanila yung maluwag eh.
Doon sa may lamesa.
May mesa.
Isa lang available na space.
Yes,
Dini.
Hindi, unang matatapos.
Wala akong space pag ano yun. Tapos yung matagal pa.
Ah, may nagtayo pa sa banyo.
May pwede.
Hmm.
Hirap kasi ang client ko na.
King ano yon? Aba, Pangulo, pinicturean pa si Pangulo.
Yung anong gusto mo, light lang?
Light lang.
Light lang.
Oo, light lang.
Isang tulog lang.
Susunod marunong na 'yan mamili ng kulay.
Ano tawag dito lang?
Hindi pag ganitong edad, light lang talaga.
<laughs> Oo.
Natatakot si Bebe.
Masyadong tatanda pag
Namumutla eh.
Oo,
<laughs>
ano.
natatakot.
Okay lang na
Apo niyo po.
Apo ko.
Huwag na ibang flower.
Sa susunod kong punta nito, madaldal na to.
Mm.
Ah? <laughs>
<laughs>
Mamimili na rin natin.
Mamimili na rin na nail tech to.
<laughs>
Kita mo natin. I love you, mabait. Mabait tayo, mabait.
Diba? Maganda na paa mo.
Hindi ka.
<chuckles>
Ngumiti ka, tatanda.
<laughs> Ninerne <laughs> Ninenerbiyos.
Hindi ka sasaktan, Bebe. <laughs> Namumutla nga. Kaya hindi siya na ano.
Eh, di siya 'di kumikibo.
Opo.
Yung ate niya easy-easy lang, oh. <laughs>
Ang ate niyang malaki pa siya.
Ang ate niya malaki pa sa kanya.
Bata niya yun?
Oo, yun ang panganay.
Mas malaki pa siya.
Check mo na lang.
Mana siya sa mama niya. Yung papa niya maliit, mana naman yung ate sa papa.
Yun daw kasi pagpanganay.
Ah, gano'n po ba?
Oo, panganay yung mga kapatid ko, yung mga malalaki pa sa akin.
Ah.
Hindi, ito pa, ito ang
Sobrang sakto naman ng 4.
Yung number 2.
Anong iyo?
Number 2.
Anong iyo?
Ah, naamoy kong overtime ha. Nangyari sa akin. Sa aking manager, eh. Ano nangyari?
Mais yan. 6, 4, 5 na.
Eh, hindi pa to na ano eh, iisa mo lang ko. O 30 minutes sa akin.
Magkano ba pagtayo sa
100. Wala, maduming. Kaya nga, at saka maduming tingnan pag wala.
Tapos na kayo.
Hindi matuloy-tuloy ari. Ako na matutuloy, bukas ay wala.
Nag-ano na ba? Ano naman si Bebe?
Palista po muna ng gawa ha. Hindi lang po natatala ha.
Yan.
Palista po ng gawa.
Ate,
Ay, ang daming waiting.
Palista po
Ako muna tayo.
Mamaya ba bumalik?
puro kanina pa yan, nilagyan naman yan.
Miss Rona.
Ate pa.
Miss Rona.
Nasira pa?
Pang ibabaw.
Hindi na nilalagay kung pwede or
Pahiram naman po ako ng Alin?
Sige po.
Palis ng
Baba na yung, huwag mo muna isusuot ha.
Mm.
Saan natin? Ganito ka be, para hindi ka pilipit. Hindi, dito, umusog ka doon. Ay, thank you po, madam.
Ayan.
Ay,
Sweldo mo isang buwan.
Bueno mga Kapinoy Pinay, dito natin tatapusin.
sa buwan talaga, ma'am.
Maraming pong salamat. Like and share, subscribe. Bye-bye. I love you and I love you all. Bye-bye. Thank you.